Sa ating pagtahak sa ginintuang kabanata ng buhay, natural lamang na may maranasang mga pagbabago sa ating katawan. Isa sa mga pinakamahalagang hamon na kinakaharap ng marami sa ating mga nakatatanda ay ang unti-unting paghina ng mga kalamnan o muscle. Ang kondisyong ito na kilala sa medisina bilang sarcopenia ay ang dahan-dahan at malawakang pagkawala ng lakas at mas ng kalamnan na kaakibat ng pagtanda. Ngunit huwag po tayong mag-alala. Hindi ito isang sentensya na habang buhay na lamang tayong manghihina. Sa tulong ng tamang kaalaman, masustansyang pagkain at positibong pananaw, ang sarcopenia ay hindi lamang maiiwasan, kundi malalabanan din. Sa puso ng ating laban kontra sarcopenia ay ang isang simpleng solusyon na abot kamay at hitik sa biyaya ng kalikasan, ang pagkain ng prutas. Ating tuklasin kung paano ang makukulay at masasarap na regalong ito ng lupa ay magiging sandata natin sa pagpapanatili ng lakas at sigla sa ating pagtanda. Ano nga ba ang sarcopenia at bakit ito dapat bigyang pansin? Isipin po natin ang ating mga kalamnan bilang mga haligi ng ating katawan. Sila ang nagbibigay sa atin ng lakas upang makatayo, makalakad, makabuhat ng ating mga apo, at magampanan ang mga pang-araw-araw na gawain ng may kumpiyansa. Kapag nagsimulang humina ang mga haliging ito dahil sa sarcopenia, mas nagiging mahirap ang pagkilos. Ito ay nagdudulot ng mas mataas na panganib ng pagkahulog, pagkabali ng buto at pagkawala ng kalayaan sa pagkilos. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of the American Medical Directors Association, ang sarcopenia ay isang malaking issue sa kalusugan ng mga matatanda sa buong Asya, kabilang na ang Pilipinas. Ipinapakita ng mga pananaliksik na ang kondisyong ito ay hindi lamang nakaaapekto sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa kalidad ng buhay ng isang tao. Ngunit gaya ng sinabi ng tanyag na pilosopong si Hippocrates, hayaan mong ang iyong pagkain ang iyong maging gamot, at ang iyong gamot ang iyong maging pagkain. Ang kasabihang ito ay may malalim na katotohanan, lalo na sa usapin ng pagpapanatili ng lakas habang tayo ay nagkakaedad. Ang kapangyarihan ng mga prutas, ang ating natural na pananga. Ang mga prutas ay hindi lamang panghimagas.
Ang mga ito ay puno ng mga bitamina, mineral at mga compound na tinatawag na antioxidants. Ang mga antioxidants na ito ang ating mga sundalo laban sa oxidative stress, isang proseso sa ating katawan na nagpapabilis ng pagtanda at pagkasira ng ating mga cells, kabilang na ang mga muscle cells. Isang mahalagang pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition ang nagpakita na ang mas mataas na konsumo ng mga pagkaing mayaman sa vitamin C at antioxidants tulad ng mga prutas ay direktang may kaugnayan sa mas malaking muscle mass at mas mahusay na pisikal na pagganap sa mga nakatatanda. Narito ang ilang mga prutas na sagana sa Pilipinas at napatunayang mabisang panlaban sa paghina ng kalamnan. Data, saging, ang pampalakas na merienda. Kilala ang saging sa taglay nitong potassium, isang mineral na mahalaga para sa tamang paggana ng mga kalamnan at nerbiyos. Ang kakulangan sa potassium ay maaaring magdulot ng panghihina at pulikat. Ang saging ay madaling kainin, malambot at perpektong merienda anumang oras. two. Papaya. Ang biyaya ng vitamin C. Ang papaya ay isa sa pinakamayamang source ng vitamin C. Ang bitaminang ito ay hindi lamang pampalakas ng resistensya. Ito rin ay mahalaga sa pagbuo ng collagen, isang protina na kailangan para sa kalusugan ng ating mga kalamnan at connective tissues. three. Mangga. Ang hari ng mga prutas na panlaban sa pamamaga. Bukod sa vitamin C, ang mangga ay mayaman din sa mga antioxidant tulad ng mangiferin at carotenoids. Ayon sa mga dalubhasa sa nutrisyon, ang mga compound na ito ay tumutulong na bawasan ang pamamaga, inflammation, sa katawan na isa sa mga itinuturong sanhi ng pagkasira ng kalamnan sa pagtanda. four. Pinya. Ang katulong sa panunaw at pag-absorb ng nutrisyon, ang pinya ay nagtataglay ng isang enzyme na tinatawag na bromelain. Ang bromelain ay nakatutulong hindi lamang sa pagpapagaling ng sugat at pamamaga, kundi pati na rin sa mas mahusay na pagtunaw ng protina. Ang mahusay na pag-absorb ng protina mula sa ating kinakain ay kritikal sa pagpapanatili at pagkumpuni ng ating mga kalamnan. five. Bayabas. Higit pa sa panlaban sa sipon lingid sa kaalaman ng marami, ang bayabas ay naglalaman ng mas maraming vitamin C kaysa sa mga kahel.
Ang mataas na antas ng vitamin C at antioxidants sa bayabas ay ginagawa itong isang napakabisang prutas para sa pagprotekta ng ating mga muscle cells mula sa pinsala. six. Ang kalamansi at iba pang citrus fruits, ang lakas ng antioxidants. Huwag maliitin ang ating maliit na kalamansi. Ito at ang iba pang citrus fruits ay siksik sa flavonoids at vitamin C na parehong malakas na antioxidants na sumusuporta sa kalusugan ng ating mga daluyan ng dugo. Ang magandang sirkulasyon ng dugo ay nangangahulugan na ang ating mga kalamnan ay nakatatanggap ng sapat na oxygen at nutrisyon upang manatiling malakas. Mga kwento ng pag-asa, tunay na buhay, tunay na resulta upang bigyan tayo ng inspirasyon. Pakinggan natin ang mga kwento ng ilan sa ating mga kababayang senior na isinabuhay ang payong ito at nakakita ng magagandang resulta. Ang depoimento ni Lola Adela, seventy-two, mula sa Laguna. Dati, hirap na akong tumayo mula sa pagkakaupo. Parang laging pagod ang aking mga binti at braso. Nalaman ko mula sa isang health seminar sa aming barangay ang tungkol sa sarcopenia. Nagsimula akong kumain ng saging at papaya tuwing umaga. Sa una, parang wala namang pagbabago, pero hindi ako sumuko. Makalipas ang ilang buwan, napansin ko na hindi na ako gaanong nangangalay. Ngayon, nakakasama na ulit ako sa aking mga apo sa pagdidilig ng halaman sa hardin. Ang simpleng pagkain pala ng prutas, malaki ang naitulong. Ang salaysay ni Lolo Roberto, seventy-eight, mula sa Cebu. Bilang isang dating karpintero, sanay ako sa mabibigat na gawain. Kaya't labis ang aking panlulumo nang maramdaman kong unti-unti nang nawawala ang aking lakas. Maging ang pag-akyat sa hagdan ay isang malaking hamon. Ipinayo sa akin ng aking anak na subukan kong uminom ng pinya juice at kumain ng mangga araw-araw. Sinabayan ko rin ito ng dahan-dahang paglalakad sa umaga. Ngayon, masasabi kong bumalik ang dati kong sigla. Hindi man tulad ng dati, pero sapat na upang magawa ko ang mga gusto kong gawin. Sabi nga nila, we don't stop playing because we grow old. We grow old because we stop playing. Kaya dapat aktibo pa rin tayo. Ang karanasan ni Nanay Celia, sixty-nine, mula sa Davao, may konting rayuma na rin ako, kaya limitado ang aking pagkilos. Niresetahan ako ng doktor ng gamot, pero sinabihan din niya ako na importante ang aking kinakain. Mahilig ako sa matatamis, kaya't mas pinili kong kumain ng prutas bilang panghimagas kaysa sa mga cake at kakanin. Ang paborito ko ay bayabas at ang kanilang pomelo dito sa Davao. Sa awa ng Diyos, gumaan ang aking pakiramdam.
Mas nakakalakad na ako nang hindi gaanong sumasakit ang mga kasukasuan at ramdam ko mas malakas ang aking mga hita. Ang mga kwentong ito ay patunay na may pag-asa. Ang maliliit na pagbabago sa ating dieta ay maaring magdulot ng malaking pagbabago sa ating kalusugan at kalidad ng buhay. Paano isasama ang mga prutas sa ating pang-araw-araw na buhay? Ang pagsasama ng prutas sa ating pagkain ay hindi kailangang maging komplikado. Narito ang ilang simpleng paraan. Simulan ang araw ng tama, maghiwa ng saging o papaya at ihalo sa inyong oatmeal o almusal. Merienda power. Sa halip na biskwit o tinapay, isang piraso ng prutas ang kainin sa pagitan ng almusal at tanghalian. Natural na panghimagas. Pagkatapos ng tanghalian at hapunan, prutas ang gawing panghugas bibig. Fruit salad. Pagsama-samahin ang iba't ibang prutas para sa isang masustansyang fruit salad. Iwasan lang po ang sobrang daming condensed milk o cream. Smoothies. Kung nahihirapan ngumuya, maaaring i-blender ang mga prutas tulad ng saging at mangga, kasama ng gatas o yogurt para sa isang masustansyang inumin. Mahalagang paalala, kung kayo po ay may diabetes o iba pang kondisyong medikal, pinakamainam na kumonsulta muna sa inyong doktor o sa isang rehistradong nutritionist dietitian upang malaman kung anong mga prutas at gaano karami ang angkop para sa inyo. Ang pagkilos ay kasing halaga ng nutrisyon. Habang ang pagkain ng prutas ay isang napakalaking tulong, ito ay mas magiging epektibo kung sasabayan ng regular na ehersisyo na angkop sa ating edad at kakayahan. Hindi kailangan ng mabibigat na pagbubuhat. Ang simpleng paglalakad, pagsayaw, tai chi o mga stretching exercise ay malaki na ang maitutulong upang mapanatili ang lakas at flexibility ng ating mga kalamnan. Gaya ng paalala ng sikat na inventor na si Thomas Edison, ang doktor ng hinaharap ay hindi na magbibigay ng gamot, ngunit tuturuan ang kanyang mga pasyente sa pangangalaga ng katawan ng tao, sa dieta at sa sanhi at pag-iwas sa sakit. Nasa ating mga kamay ang kapangyarihan na pangalagaan ang ating sarili. Isang paanyaya sa mas malakas na bukas. Ang pagtanda ay isang biyaya, isang pagkakataon upang anihin ang mga bunga ng ating mga pinagpaguran at ibahagi ang ating karunungan sa mga susunod na henerasyon. Huwag nating hayaan na ang sarcopenia o paghina ng katawan ang maging hadlang sa isang masaya at produktibong pagtanda. Simulan natin ngayon. Sa ating pagpunta sa palengke o grocery, isama na sa ating listahan ang mga makukulay at masusustansyang prutas na ito.
Gawin natin itong isang pangako sa ating sarili, isang pangako para sa mas malakas, mas masigla, at mas maligayang ginintuang taon. Dahil ang kalusugan ay ang pinakamahalagang kayamanan na maaari nating ipamana sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay.